Ayan, pumunta ako ng Asian store. Uh, magluluto ako ng aking babaunin para bukas. No, not bukas. Sa makaluwa. Ngayon ko nalulutuin para hindi ako magmadali. Yun, habang nagninilay-nilay ako, nagninilay-nilay. Naisip ko kung bakit nga ba twelve hours kami napasok sa ospital. Ngayon ko lang naintindihan kung bakit twelve hours. Kasi pala, uh, kinukumpleto nila na gawing forty hours a week or thirty-six hours at least. Yun, sa isang linggo. Tapos, tatlong araw or apat na araw lang kaming papasok. Tapos, off na namin ng either isang linggo or apat na araw. Grabe, ganun. Kaya para ka na rin ano, okay na rin yung trabaho ito. Yun, hindi ka, akala mo lang pagod ka kasi twelve hours ka magtatrabaho. Ilang beses lang naman, tatlo or apat na araw kang magtatrabaho na twelve hours. Tapos pagkatapos nun, oh, wala ka na namang pasok na isang linggo or apat na araw, di ba? Yun, ganun sila. So, ah, uh, okay na din, yun. And uh, mas nakakapagod pa pala yung magtrabaho ka ng uh, eight hours every day, uh, five days a week. Yun. Kasi kukumpletuhin mo yung eight hours mo eh. Kung full-time ka, eight hours sa isang araw. So, five days yun kung eight hours. Eh, kung gawin ng twelve hours, so, hindi mo na kailangang umabot ng uh, five days sa pagtatrabaho. Kumbaga, tatlo na lang araw. Yung sa akin, tatlong araw nung nakaraan eh. Yun. Tapos, uh, this week, tatlong araw uli. Tapos, day off na naman ako ng apat na araw. Nung last week, isang linggo talaga akong day off. Grabe. Tapos ngayon, ah, uh, yun nga, apat na araw akong day off next week. So, yeah, ngayon naiintindihan ko na kung bakit.